the party president, first nominee, and now one of our congressman, congressman elect, Kenneth Paulo Cornita Tere. Thank you, Kanagatoy Natataraki na MC tayo. Sir Andrew, kini ako Parokey Wanderer. Kumunati amin di na tada tayo tata nga ta, uh, aldaw nga, umay akragragsa kinagpasalamat mo lang kiniapog ta nagunod tayo eh. di arapap tayo sa so, KM ngayon na party list tayo aming apo amin. bagay tayo na ito isong nga dapat very proud tayo ta nagpalaygi mag tayo aming apo amin. Dahil ito ko, utang mo ako, subalitak ako. Dahil ito panang talagyo, kan panang suporta yung itik KM. Dumawatagman ako, ititulong yun. Iti panang ikararag yung kinyami ako. Nga sapay na kuma. Masilawan tayo ako, tiniturong tayo na tayo ni ako. Iti ustustong adalan, iti panagsirdi ako si kayo ako, ti kanwa ko, nga nagservisyo para itikakailan kayo. Awan ko ma, di mang ibagang mabahinang ngay. Ibagayo lang amin na marik na yun. Simpli lang lay ba? Kasi ako pa ikaw, marikata ng itay. Kas ko na ni amin nga hey, ikarimi, tong Pano ako. Ngayon, di karanak ka lang ang Di asawa <laughs> ko na eh. At yan na nang punay kanya yung tatagadong kayong manaas siya kanya. Na ili-eleksyon, eh, bagat na magkasasawa, at iso nga naasi ah, kayo aming siguro niya. Iso nga, sige man lang, ibutos tayo ni Kim, at nung kasawa ni Engineer Kim, nung tata, iso ti problema tata. Sino nga, iti asawa <laughs> kadungan pa iso tayo masasidigay iso na, siguro di next agenda tayo agaramit tayo mati screening committee taamin nga prospect tayo kundi dalang tayo na screening committee niya tanong at atin parang yun kundi tinasawa at noan niya ito mangyari at ang kami ito ang katuluyan yung anak niya Joke lang. <laughs> Pagkami nyo ay tulungan na kumad, tayo kararang tayo. Kanapo nga makasara ka kumad. At ay makaawat, makaanos. Noan niya tiyatang bako ay mapag pa. At ay maawatan na. Nga tibiyak mo ako at maibigay mo na hindi Tulungan na kanya ako. Na talaga nga makasasawa ako. Mabirbiro nga klan datay managawan ka na -ano sa datay kanayo na at chichik no ayang ko. <laughs> yeah. Ay kato, uh, alalat mo lang kato yung uh, gundaway na i-challenge e kayo amin ako. -am. Haanda ito yung uh, end. hindi pa nagkakatwa tayo, no di ka drug-rugi pa yun. Tapi kini iti Julai 1, irumita yung iti campaign period para itik km M na yun na niya. O, oh. haantay yung maradunin, haantay hindi tatamo.